Konti na lang talaga at maabutan na ni Ate Kylie yung height ko dahil nga napakatangkad niyang bata. Malaking bulas din kasi talaga si Ate Kylie at namana niya yung katangkaran ng papa niya.
Niya.
Minsan nga yung iba na pagkakamala nilang 10-year-old si Ate Kylie, pero yung totoong edad niya, 6 pa lang naman siya. Nung time nga na to, alas 6 na kami ng umaga nagising.
Na.
Nako, nag-alarm ako ng 5 pero hindi talaga ako nagising.
Sing.
Kaya yung pinaalmusal ko na lang kay Ate Kylie, yung mabilis lang din i-prepare. May mga ganong eksena talaga ako, yung tipong nag-alarm ako pero hindi ako agad nagigising.
May. Mabuti.
Buti na lang talaga at mabilis akong kumilos, lalo na pag nagagahol na kami sa oras. Dito ko pala nilalagay yung mga baon ni Ate Kylie. Paminsan-minsan ko na lang din siya pinapabaunan ng mga juice.
Palagi.
Lagi ko din pala siyang pinagbabaon ng tissue kasi nga minsan nasusumpong talaga yung pagdugo ng ilong niya.
Pero.
Pero tinuruan ko naman din siya kung ano nga ba yung gagawin niya. Dati kasi natataranta yan, pero ngayon dahil sanay na siya, alam niya na kung ano yung gagawin niya. Yung allergy kasi ni Ate Kylie, nako, nagdudugo yung ilong niya lalo na kapag sobrang init at sobrang lamig.
Yung.
Minsan nga hindi ko na din talaga alam kung saan nga ba siya ilulugar kapag sobrang lamig naman. Dumudugo talaga ilong niya. Kapag sobrang init naman, dudugo pa rin yung ilong niya. At nung katamtaman naman yung lamig dito sa bahay, nako, dumudugo pa rin yung ilong niya dahil. Kaya sobrang hirap talaga kapag meron kang anak na may allergic rhinitis.
Kaya. Nas.
Natuwa din pala ako dito sa tinali ko sa buhok ni Ate Kylie. Napanood ko lang yan sa TikTok. Doon nga lang din ako kumukuha ng idea para sa hairstyle ni Ate Kylie.
Kasama.
Kasama pala namin si Baby Atina na maghatid kay ate niya. Nako, at ayan nga, tuwan-tuwa siya dito.
Etong.
Itong batang to, 1 year old pa lang yan, pero interesado na talaga siyang mag-aral.
Marunong.
Marunong na nga din mag-aya mag-McDo. Nako, yung McDo niya, akdo. Pansin ko din pala, mas mura pala kapag dito ka sa mismong McDo kakain.
Madalas.
Madalas kasi sa Food Panda talaga kami umu-order ng McDo.
Hindi.
Hindi na pala namin sinama si Kuya Xavi kasi nga tulog pa siya nung time na to, ayaw niya talagang bumangon.
At.
In fairness naman din sa manok ng McDo, grabe guys, ang laki talaga ng pinagbago.
Luma.
Lumaki yung chicken nila, tapos yung fries nila, dumami din talaga yung serving.
Tapos.
Tapos kapag nag-dine in ka pa sa kanila, nako, only gravy talaga.
Tat.
3 oras lang pala yung pasok nila Ate Kylie, kaya naman nung alas 10 nakauwi na din siya ng bahay.
Hindi.
Hindi na pala ako yung nagsundo sa kanya kasi kapag ako pa yung nagsundo sa kanya, sasama na naman si Baby Atina. Lalo na't buntot ko talaga yon, kahit saan kasi ako magpunta, laging nakabuntot.
La.
Yung uulamin pala namin for lunch, mag-iihaw si Papa Joey.
Yung.
Habang ini-edit ko nga to, tawang-tawa ako sa kanya kasi titiisin talaga ni Papa Joey lahat ng usok basta makakain lang ng favorite niyang ulam.
Kaya.
Kaya nga kapag bet ko ng chicken inasal, mas gustuin ko na talaga magluto sa kawali kaysa magpabaga ng apoy.
Pas.
Sarapan na lang talaga sa pagtimpla ng pang-marinate. Maglalaro pala ako ulit ng Pilbos kasi nga nung nakaraan na naglaro ako neto, napakalaki talaga ng napanalunan ko. At disclaimer lang, para lang to sa mga gusto din maglaro.
Ko. So.
Sobrang dali nga lang din laruin ng Pilbos na to na kahit nasa bahay ka, eh malilibang ka maglaro dito. At napakadali lang din laruin neto, kailangan lang dito, hindi mo matamaan yung mga bomba.
Ato. Ba.
200 na muna pala yung una kong binet, pero agad din akong nanalo.
Kaya.
Kaya yung 200 ko naging 400. At sa pangalawang bet ko naman, ginawa ko na din siyang 400 para naman din maging Times 2.
At.
Kailangan lang talaga dito kapag maglalaro ka sa Pilbos, meron kang strategy na hindi mo talaga matamaan yung mga bomba. So ako yung ginagawa ko dito, gilid to gilid lang muna tapos minsan naman gitna. Kasi minsan yung mga bomba nasa gilid din, minsan naman nasa baba. Kagaya na lang yan, natalo ako ng 800 pero okay lang yan kasi mababawi pa din natin yan. Nagbet nga ulit ako ng 800 para mabawi ko din yung natalo ko. Yung ginawa ko naman dito, naglagay ako sa taas at sa baba. Mabuti na lang hindi ko talaga napindot yung bomba. Nako, nanalo pa ako ulit.
At sa mga gusto din palang maglaro neto, mag-download lang kayo at yung link nasa comment section.
At paalala lang din, hinay-hinay lang din sa paglalaro at bawal po ito sa mga bata.
Wi-withdrawin ko na din pala tong napanalunan ko. Kanina kasi nung nag-start ako, nasa 6K mahigit lang yan. Pero nung nanalo ako, nasa 8K mahigit na siya.